Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw. Galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam. Galaw-gaw, kung tawagin
U F F C C ay may bagong panawagan yung kanilang mga produkto na walang nutrient facts at labels, labag daw sa batas ang sabi nila. Pero ang tanong dito, R J, hindi kaya maapektuhan ito yung mga sinasabi nating cottage industry na kadalasan yung mga talangka, yung kung ano-ano man, nilalagay lang sa botelya at ibebenta na sa market, eh sila maapektuhan itong kampanya na nyo na ito.
Una po sa lahat, ang mga karamihan sa mga produktong ito ay ay galing po sa mga banyagang uh, bansa. Hindi po ito uh, hindi po ito napoproduce, no, dito sa ating bansa. Ito ay nire-repack lamang. Kaya kung mapupuna nyo, yung mga botelya nila <clears throat> ay kahit saan, saan nyo mabibili po yung mga botelya. Ano po? At uh, kaduda-duda po ay wala po itong mga uh, nakalagay na mga nutritional facts and uh, value and uh, labels. Which is tayong mga mamimili, tayong mga consumers, ay tanging um, kakaroon po ng uh, malaking uh, problema. Bakit po? Dahil itong mga produkto na ito ay una po ay uh, um, lalo niyang ilulubog yung sitwasyon po ng ating uh, mga magsasaka sa mga mais at uh, mga sugar. Dahil ang mga produktong ito, ito po ay mga synthetic uh, products. Ito ay dinulog na po namin sa Food and Drug Administration ng uh, Department of Health at ganun din po sa D T I. Gaano ka-importante ang mga ang issue na ito? Sapagkat halos lahat po tayo ay gumagamit, no, ng uh, mga produkto na ito na hindi nyo po alam. Dahil ito po ay mga sangkap sa paggawa po, halimbawa ng uh, toffees, caramels, uh, nougarts, marshmallows, jellies, brownies, cream paste, no, katulad po halimbawa ng mga fondant, soft drinks, juices, ice cream, Pringles, hard candies, moist chewy cakes, gum paste, et cetera. Karamihan po sa mga confectionaries. At ito po ay easily na pwede niyong mabili. Ano po? Uh, sa mga iba't ibang mga uh, lugar. Ano po? Na mga pamilihan. Ang problema rito ay wala po itong mga label.
Paano po kung sakali na meron po itong content na sulfur oxide? Ano ba yung sulfur oxide? E direkta po ito na sisirain ang inyong baga at sisirain po ang inyong, uh, ang ating uh, dugo diretso po sa, sa ating utak. Ano po? Kaya hinihingi po natin ang uh, tulong ng uh, F D A at ng D T I. Paano nakakalusot sa merkado ang mga produkto na ito na wala pong mga nakalagay na mga etiketa ng F D A at uh, hindi natin alam kung ito ay approved ng D T I. Kahapon po nasa D T I kami at uh, sinumbong ho namin to. Gulat na gulat po yung uh, enforcement division nila at si Usec Ted Pascua dahil nung tingnan niyo yung mga produktong ito, yun na po. Uh, wala po siyang ano, wala po siyang mga marka. Ito po ay pure liquid glucose. Ito po ay sangkap doon sa mga binanggit ko mga uh, mga pagkain. At karamihan ng kumakain nito ay mga kabataan, yung mga bata. So ibig sabihin, uh, marahil isa ito sa dahilan kung bakit po nagkakaroon ng matinding karamdaman ang mga mamamayang Pilipino, partikular po sa sakit na diabetes. Ayan po. Ulitin ko po, ito po ay isang synthetic na produkto. Hindi po ito uh, produkto na sabihin nating organic. Hindi po katulad nitong sinerve sa atin dito sa Rembrandt. Ito po, sugar po ito. Ano po? Ito ay natural sugar. Hindi po katulad nito, synthetic sugar ito. So, uh, malaking usapin ito sapagkat ngayong April seven, twenty seventeen ay parating na ay mag, magse-celebrate po tayo ng World International Health Day. Ano po? So, ulitin ko po, ang, ang produkto na ito ay sangkap sa paggawa ng soft drinks, ice cream. Sino ho sa inyo hindi pa nakakatikim ng soft drinks o nakakatikim man lang ng ice cream? Sigurado po ako, lahat po tayo. At dahil itong mga ilang mga kapitalista na ito para makapagtipid, ay gumagamit po sila ng mga synthetic na produkto na hindi nyo po alam. So karapatan natin bilang mga mamimili, alam nyo dapat kung ano ang isinusubo nyo sa inyong mga bunganga para maproteksyonan nyo ang inyong kalusugan. Wala kayong kaalam-alam, ang inyong kamag-anak ay namatay dahil sa mga kinakain nyo na hindi nyo alam. Kaya ito po'y karapatan natin na ipaglaban sa Department of Health, sa D T I, lalong-lalo na sa F D A, na imbestigahan nila at puntahan na po nila yung mga tindahan na ito. Kahapon po sinabit namin ang lahat ng mga resibo. Umikot po kami sa mga iba't ibang mga pamilihan. Itong hakbang na ito ay
Para sa ating lahat po ito. Kung natutulog po yung ating, ah, mga ilang mga dapat kumilos, eh nagkusa na po kami na isumbong para makatulong natin yung gobyerno. Alam naman natin, ang D T I, konti lang ang empleyado niyan, ganun din naman ang F D A, pero nung i-, inabot namin sa kanila ito, laking gulat nila. At sana po, <clears throat> siguro ang Kongreso ay makapagtingnan na rin po, imbestigahan na rin po, dahil hindi lang po pure glucose, pure, ah, liquid glucose ang ano po, ang mga produkto na walang mga product label o walang nutritional, ah, label. So, very important po ito. So, again, ah, thank you very much po, no, sa inyong paanyaya.
Ako po si Mami Yet Robles, ang mami at babaeng lagalag. At ito ang aking balita, news, para sa kaalaman ng buong Pilipinas at buong mundo, North, East, West, South.
Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw, galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam, galaw-gaw, kung tawagin siya'y ganyan, kangkarot, na trumpong tumatarang, galaw-gaw, nakalilitong masdan.
Hanggang sa muli!